Hello guys, welcome back to my channel. Muntik na kaming inabot ang taas namin sa baha. Dito sa taas, muntik nang maabot. Konting-konti na lang, ganyan na lang konti. Aabutin na talaga yung taas namin. Kawawa naman kami dito. Eh, si nanay pala naman nandito sa taas. Yan po siya, oh. Tingnan mo yung lugar namin, oh. Grabe, baha. Binaha na naman kami. Sobrang putik. Kakarating ko lang galing work, pero tingnan mo yung baha. Umabot na po dito sa ano, eh, konti na lang po, oh. Inabot na po yung ano namin. Pero grabe, konti na lang. Abot na yung taas namin. Kar, ba't si Luna nandito, Kar? Ha? My God, oh, Diyos ko. Kailan ba kayo makakaalis sa lugar na to? Muntik na talagang binaha. Ay, muntik na, hindi binaha, muntik na talaga maabot sa taas. Ay, sobrang putik po, oh. Dito na po, oh. Diyos ko, Lord. Kawawa naman sila dito. Dito pa naman si nanay. Sa loob. Yan po, oh. Ang wheelchair ni nanay natumba. Diyos ko. Buti, kakarating ko lang po galing work. Dito na si... Yan po, oh, sobra. Hanggang dito po, oh. Isang baitang na lang po, aabutin na kami. Diyos ko, Lord, sana meron sanang tumulong sa amin para makaalis na kami dito sa lugar na to. Luna! Andiyan si Luna? Takot na takot si Luna, oh. Diyos ko, Lord. Kawawa naman yung kalagayan namin dito. Ano ka, natanggal? Hindi.
Hindi naman, sa kanila yun. Thank you, Lord.
Si Lord, nandito. Dito kami sa taas. Dito kami ngayon sa taas, Lord. Ayan po. Kunti na lang po talaga, abutin na kami, Lord. Ay, Diyos ko. Ayan sila nanay, yung nakahiga.
Oh! Ba't ako?